Nandito. O yan. Ah, para siyang kindi. Ano ba ang dapat nating gawin para maiwasan ang pagkakaroon ng oil sludge ng ating motor? So, ang pinakaugat ng kanyang problema po ay yung yung oil niya ay ma, ano, maliit na lang po sa kanyang makina. So, yun po ang pag-usapan pa natin dito ay yung tungkol sa oil sludge o yung bakit, kung ano bang pinakadahilan kung bakit nagkakaroon ng oil sludge ang ating motor. Yung para nag-sticky na para na siyang candy. Yan. Ayan. Yan o. Sticky, sticky talaga. Ayan. Tapos, yun dito. Yan, sticky, sticky. Yan o. So, para na siyang candy, no? Yan dito. O, yan. Ah, para siyang candy. Yan, para siyang candy. So, pag magkaganito ang ating sasakyan o ating makina, ating motor, ay naku po, napakadaming sisirain ng mga parts ng ating makina o ating sasakyan o ating motor. No. Unang-una, yung ating mga bearing, yung ating connecting rod, yun, yung iba pang mga moving parts tulad ng clutch lining, magsaslide yun, uh, yung primary clutch, nandito. Yan, malup, mawala talagang puwersa ang ating motor. Dahil ang pagkakaroon ng oil sludge o pag-sticky ng ating oil tulad nito ay yung daanan ng oil passage o daanan ng oil o yung passage ng ating oil ay mayroong mga maliliit tulad nito, maliliit yan. Yan, maliit yan. Tapos dito sa bandang patungo sa ating ano, patungo sa ating uh, head. Yan dito. May maliit na butas dito. Yan, ito lang. Yan o. Halos hindi na makita. Yan o. So yan, maliit, maliit na maliit to. Yan.
So, ang mangyari dito ay yung oil hindi na siya makircirculate. Maaaring nag-function ng ating pump pero hindi na makaakyat patungo dito sa bandang cylinder head. So, sira camshaft, sira rocker arm, mapudpud. Uh, yung conrod natin, uh, nasi, masira yan rin. Kaya nagkaganito ang motor na to, uh, lumalagotok, maraming tumutunog. So, ano ba ang dapat natin gawin para maiwasan ang pagkakaroon ng oil sludge ng ating motor? Ito po ay i-share ko lang sa inyo, based lang po sa aking experience. Uh, at kung mayroon mang kakulangan ang i-share natin sa inyo, eh mag-share lang, uh, mag-search na lang kayo sa Google para madagdagan pa. Ito po ay i-share ko lang kung ano ba ng aking mga nalalaman mga kagrasa. So, una ay yung oil. So, ang ma-advise ko lang sa inyo, pag nag-change oil tayo, siguraduhin natin na mayroong tatak siya na ano dyan, ay yung S A E, yung nakatatak na Society of Automotive Engineer, yung ibig sabihin ng S A E. So marami pang iba kasi madami ng mga oil ngayon, ngayon na ano na mga piki daw, yung mga pik. So ingat-ingat sa pag-change oil. So pangalawa, yung palagiang pagpapalit ng mga brand ng oil, yung mga mura lang na oil, yung ano, kasi yung kanyang viscosity yun, iba yon. Yung mga mura lang na oil, uh, maaaring mabiktima tayo sa isang piki na oil dyan. So, yun, pangalawa, yung lagi ang palit-palit ng brand ng oil. Tapos, pangatlo, yung paglagay ng mga ano, additives. So, ang paglagay ng additives, hindi ko advice yun. Kasi, kung mayroon mang tumutunog sa, kan sa ating makina, ay hindi natin alam kung gaano na kalaki ang kanyang tunog kasi ang additives ay maaari lang siyang hindi natin marinig ang tunog ng ating makina. Kasi yun, tumatahimik yun siya eh. Kasi lumalapot yung ating oil. Yun ang purpose ng additives. So hindi ko advisable yung additives kasi yung oil na gin- ginagawa ng isang company ay kumpleto na yun. Kumpleto na yun. So kung maglagay man tayo ng additives, yun lang ating ng pandinig ay yun lang ating na para hindi natin marinig kung ano man ang tumutunog sa ating makina. Si, pero, ang problema ng makina ay yun, nang di, doon lang hindi natin nabigyan ng solusyon. Yung pandinig lang natin ang hindi natin siya marinig. Pero nandoon lang ang problema kaya hindi ko advise ang paglagay ng additives. Sa akin lang po ito mga kagrasa, sa akin lang.
Then pangatlo, ay yung pag-change oil natin ay masyado ng lagpas na sa kanyang ano, sa kanyang limit. Yung nag-change oil tayo, yung ano po, minsan maubusan na tayo ng oil, kaya nagkaroon ng init ang makina habang tayo ay tumatakbo, lumalapot ang makina, umiinit, kaya nagka-sticky, para na siyang kindi. So palagi ang pag-change oil. Kaya kung maaari man ay mag-check ng oil sa kanyang dito, mag-check tayo sa ating ano dito sa ating makina, i-check natin ang ating oil kasi mayroon itong dipstick eh. Mayroon itong dipstick yan dito. Check natin bago tayo mag-umpisa sa pagtatakbo, bago natin gamitin ang ating motor, ay i-check natin. Yan, kung mayroon mang oil, yan dito. Check natin. O habang tayo ay tumatakbo, dapat na i-check din natin. Lalo-lalo na pag malayo ang ating uh, tinatakbo, malayo ating patutunguhan. So, kasi nag, ano yan, naka, depende yun sa kondisyon ng ating makina, ng ating motor, kung mayroon siyang mga leaking, so maaring na mabawasan, makunti na lang ang ating oil ng ating motor, so magka-sticky na siya, umiinit na, so magkaroon na siya ng oil sludge. Mayroon pang isa, yon ay kung ano, mabahaan mga ating motor o magpasukan man siya ng kahit kunti lang na tubig, yun, magka-oil sludge na yun kasi magka-corrode na yun ang uh, content doon sa ilalim, ma, ano, mahaluan na siya ng tubig. So yun, maaaring magkaroon siya ng uh, magkulay na parang ice cream na natutunaw yung gatas ng ating sa loob ng ating makina. Uh, pag nagkagano, nagkagano na, o para maiwasan, ay i-drain ng oil tapos iwas out. Maaaring yun, maglagay ng panghugas, tulad ng iba, naglagay na sila ng krudo. Then tapos paandaran ng ilang segundo, tapos i-drain naman, o yun ay yung uh, mag-change oil ka lang kahit isang semana, change oil mo na para yun, maibsan yung mga lumalapot dun sa ilalim. So yun lang po yung share ko sa inyo para maiwasan ng ano, yung ating oil sludge ng ating motor para wala pang wala na ibang sisirain, ay mag-ingat-ingat sa mga peak, tapos palagi ang pag-change oil, uh, kasi lumalapot yun pag ano, uh, lumiliit na. Pag umuusok, mal, ano ang ating motor, madali lang lumiliit ang mabawa o mabawasan ng ating oil. So yun, tulad dito, palit tayo ng conrod. Kasi tumutunog na siya. So ang palitan natin dito, palit tayo lahat ng bearing dito. Clutch lining. So yun po mga grasa, no? Ingat-ingat sa ano, sa ating motor, sa ating masasakyan. Thanks for watching. Greg Chan po mga grasa.